A day in my life o sa babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! Sinamahan ko nga pala sa SSS si nanay at eto, pauwi na nga din kami at kinabukasan na nga rin etong mga ganap sa akin. Gising nga ni CJ, agad ko na nga rin siyang pinakain at eto, tanghali na nga din at pinakain ko nga siya dyan ng ampalaya.
Nagiging.
Titingnan ko nga yung magiging reaction niya, Diyos ko dahil. Kitang-kita nyo naman, talagang hindi na nga niya maipaliwanag kung ano yung nalalasahan niya, ganun! Sa hindi nga inaasahan na videohan ko nga yung pagkagulat ng batang ito, Diyos ko dahil. Kinabukasan naman mga mima ko, nagising na nga rin kami ng umaga ni CJ at eto yung anak ko nagiinarte ang aga-aga. Hindi kasi sila magkaintindihan ng kanyang lola dahil gusto nga niya ng yakap, ganun, Diyos ko dahil. Pagpunta ko naman dito sa kusina mga mima ko, sinalubong nga ako ni Coco kaya ayan, pinasok ko na nga din siya at eto, nagtimpla na nga din ako agad ng Milo dahil nagpapatimpla na nga ang batang makulit.
Ulit.
Humingi nga ako ng konting gatas kay nanay at nilagyan ko nga itong Milo ni CJ. And after naman namin kumain ng almusal mga mima ko, eto, hinugasan ko na nga rin itong mga plato dito sa kusina.
Buti na.
Nga lang pumunta dito si CJ, ang sabi ko nga ay bombahan niya na ako. Ayan, sumunod naman siya sa akin, kaya yan, for the go talaga ang bomba ng batang makulit, ganun. Hala siya hindi. And after ko naman maghugas mga mima ko, eto, haharapin ko na nga rin itong dating dish drainer ni nanay.
Huhugay.
Hugasan ko nga ito ng mabuti mga mima ko kasi ilalagay ko nga ito sa loob at ipapalit ko nga dun sa mga lagayan niya ng mga gulay, mga pagkain, ganun. Kasi pwede pa naman ito at hindi pa naman talaga siya sira or damage. Talagang naluma lang siya or hindi lang talaga siya nahuhugasan, ganun. Kaya naman sabi ng kapatid ng asawa ko, eh hugasan ko na nga lang din to at magagamit pa din naman daw to, ganun.
Kaya Kaya
Sino ba naman tayo para hindi sumunod? Hala siya hindi kagaganon for today. Pagkatapos ko naman hugasan yung dish drainer ni nanay, sinunod ko naman etong electric pan namin sa kwarto. Diyos ko, kitang-kita nyo naman na nanggigitata na nga sa alikabok.
Kitay.
Diyos ko, sa sobrang higpit nga niyan mga mima ko, hindi ko na rin talaga matanggal.
Day.
Kaya ayan, pinunasan ko na lang din.
Nagulat.
Naman ako sa pagdating ng pinsan ni CJ dahil dinalhan niya nga ako ng ice coffee. Sino ba naman tayo para tumanggi? Hala siya ang arte mo. I-PM nyo nga lang siya kung gusto nyo magpagawa ng ice coffee ay talagang hindi nyo pagsisisihan yung lasa. Hala siya hindi kagaganon for today. Hinugasan ko na nga rin pala itong takip ng electric pan mga mima ko kasi ito lang talaga yung nakayanan ng powers ko na tanggalin, pati nga itong LEC. And after ko namang hugasan yung electric pan namin sa kwarto mga mima ko, sinabay ko na nga rin itong electric pan ni nanay dito sa sala.
Si. Gila.
Nagamit niya nga rin pala ito sa kwarto niya at nililipat niya nga lang dito sa sala kapag nga manonood siya ng TV, ganun. Hindi ko na nga rin talaga kayang tanggalin lahat yan mga mima ko.
Hindi.
Talagang yung takip lang ang kinakaya ng aking powers, kaya yan hinugasan ko na nga din.
Natapos ko na nga rin hugasan mga mima ko, kaya ayan, may pagsayaw-sayaw pa nga ang auntie ninyo. Diyos ko dahil. Okay na nga din pala tong ifan namin mga mima ko, kaya ayan, kinabit ko na nga din agad at ibinalik ko na nga rin agad dito sa kwarto. At yun lang muna for today mga mawe.